Nauwi sa pamamaril ang checkpoint ng mga pulis sa Barangay Gaddangao sa Rizal, Cagayan, pasado alas diyes ng gabi nung Sabado, September thirteen. Ang suspect, kabaro din nila na mayroong ranggong Police Senior Master Sergeant.
Uh, base nga po doon sa ano, doon nga po sa uh, naging uh, initial na in- investigation po nila ay uh, itong ano po, itong kasamahan po natin ay parang uh, dumadaan po siya ano sa uh, personal na ano sa personal na uh, uh, problema, but then again yung uh, kapulisan nga po natin ng uh, Rizal Police Police Station and other uh, investigating ano no investigating uh, unit nga po ano na nandito nga po sa uh, regional uh, uh, provincial office and at the same time sa regional office ay uh, nagkakandak nga po ng uh, in-depth na investigation para malaman po talaga kung ano po talaga yung uh, rason kung bakit nangyari itong uh, insidente na ito, sir.
Ayon sa Cagayan P P O, dumating ang suspect at kasama nitong isang pulis sa checkpoint matapos magpatrolya. At dito, itinutok ng suspect ang kanyang issued long firearm sa kanilang team leader. Agad umawat ang dalawa niyang kabaro na sina Police Executive Master Sergeant Danilo Binondo at Police Executive Master Sergeant Manuel Diodato. Pero sa pag-awat nila, sila ang nabaril ng suspect. Sugatan si Diodato habang idineklarang dead on arrival si Binondo.
Hindi ko po ano masasabi sa ngayon yung exact nga po na uh, tama ng atin pong uh, yung uh, kasamahan po natin ano na na ano na biktima or yung namatay nga po, dahil as of this time po, sir, is wala pa po yung ano wala pa po tayong uh, kopya or wala pa po tayong hawak uh, na resulta nga po ng ano ng uh, nagaling nga po mismo doon sa uh, doktor para ma-confirm nga.
Sumibat agad ang suspect pero sumuko rin siya kalaunan sa kanilang hepe. Nasa kustodiya naman ng Rizal Police Station ang suspect na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Sinibak na sa pwesto ang hepe ng Rizal Police Station at dalawa pang pulis habang kasalukuyan ang investigasyon. Nakiramay naman si Proto Director Police Brigadier General Roy Pareña sa naulilang pamilya ni P M S Binondo. Cesar Galasi, R N G News.